Francine Diaz, sinimulan na ang kanyang kolehiyo. Ang aktres na si Francine Diaz ay nagsimula na ng bagong yugto sa kanyang buhay matapos siyang mag-enroll sa kolehiyo sa Southville International School affiliated with Foreign Universities. Determinado si Francine na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral kahit na abala siya sa industriya ng entertainment. Nag-post ang S I S F U ng mga larawan sa Instagram ng pagbisita ni Francine sa paaralan na ipinapakita ang kanilang paghanga sa kanyang dedikasyon. Sa kabila ng kanyang busy na schedule, masigasig na nag-aaral si Francine upang matupad ang kanyang mga pangarap, sabi ng unibersidad. Paano kaya makakaapekto ang desisyon ni Francine sa kanyang mga tagahanga at kapwa-artista? Makikita sa mga larawan si Francine na masayang nakikipag-usap sa mga administrador ng paaralan. Isang video rin ng bituin ng E Kadenang Ginto ang nagpakita ng kanyang excitement na makilala ang kanyang mga kamag-aral. Bumuhos ang suporta mula sa mga fans sa comment section na pinupuri ang kanyang dedication sa edukasyon habang hinaharap ang kanyang showbiz career. Ang hakbang na ito ay sumasalamin sa kanyang dedikasyon sa personal na pag-unlad. Paano kaya makakaimpluwensya si Francine sa iba pang mga kabataan na nag-aasam na makamit ang kanilang mga pangarap? Noong Hunyo, ipinagdiwang ni Francine ang kanyang pagtatapos mula sa senior high school sa S I S F U sa Las Piñas. Plano niyang kumuha ng kursong business management sa kolehiyo na nagpapakita ng kanyang commitment sa pag-aaral. Sa kabila ng kanyang matagumpay na career bilang aktres, ipinapakita ni Francine ang kanyang determinasyon na ipagpatuloy ang kanyang mas mataas na edukasyon. Paano kaya mababago ng desisyon ni Francine ang pananaw ng mga batang artista tungkol sa edukasyon at karera? Ang pagpasok ni Francine sa kolehiyo ay isang kapanapanabik na yugto. Sa kanyang dedikasyon, siya ay handa upang sulitin ang kanyang college experience habang patuloy na nagtatagumpay sa showbiz. Ang kanyang desisyon ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng edukasyon at pagtatakda ng mga layunin kahit sa harap ng isang demanding career. Paano kaya hubugin ng karanasan sa kolehiyo ang kinabukasan ni Francine sa kanyang personal at propesyonal na buhay?